Idol, bagong linis yung kulungan nila, nilinis ko. Ayan, kakapasok lang nila ulit. Yan sila. Yan yung ating 5 months old. Pero nahingal galing sa araw, pero pulang-pula pa rin yung mukha niya. Bilad na bilad yan mga lods. Ito yung pati ang sisiw, binilad ko yan. Kaya ayan, pahinga sila. Binilad natin sa araw yan mga idol. Medyo madilim ang kuha natin. So yan yung isa. Yung tatay ng mga sisiw mga idol. Mukhang mistisuin pero hindi na mistiso yan mga lods. Ayan. Ito yung mata niya. Luwan-luwa yung mata niya mga idol. Ito yung anak niya. Oh. Kamukha niya mga lods. Ayan. Ako, lumalabo. Pag dito sa galvanize, lumalabo ah. Yun. Yung anak niya yan. Bagong linis ang kulungan niya mga idol. Araw-araw tayo naglilinis. At ito naman yung kapatid ng 5 months old natin mga lods. Nilaot pa. Nagyabang. Yan. Forma na mga lods. Pogi na. Iikot lang natin yung ano niya. Yung kulungan niya mga idol. Ikot natin ng konti kasi mali yung pwesto. Yan mga idol, ang sakto. Forma na siya mga lods. Yan sila. Yung tatay nila nilabas ko. Andun yung kasama yung kapatid nila ng blues. Yan. Yung babaeng blues andun doon mga idol. Yung kapatid nila. Ang linis mga lods oh. Bagong linis. Araw-araw ko nililinis siya mga idol para tanggal yung bakterya nila. Yan. Dito yung tatay naman. Nilipat ko naman sila. Rotation sila ngayon. Ipalit-palit naman sila. Yan sila mga idol. Yan. Dito. Ayan oh. Yan, paikot lang silang ganyan. Yan yung kapatid nilang blues mga idol. Binalik ko sa tatay. Yan ang tatay ng 5 months old natin. Hingal na hingal, nilipat ko na. Kanina, dito kanina yan sa init. Yan, kinilid ko na sila. Sinama ko na yung inahin. Para mapagpalahi tayo ulit. Labasin natin yung lahi ng tatay nila. Maganda kasi yung tatay niya mga lods. Oh. Tapos yung inahin natin, kamukha ng nanay nila talaga. Paa, kulay, parehas na parehas mga idol. Magandang inahin yan mga lods. Blues. Magandang blues. Okay, dito lang tayo mga idol.